Good day mga idol kalapatids. Ayan, nandito tayo sa ating Flyers Loft. Kakamustahin natin yung mga breeders natin. At ito, good news na nga. Lahat sila may tigi-isang itlog na. Ayan, halos sunod-sunod lang yan sila nagsiitlog. Pati itong sila Tensil meron na rin. Isa. Ayan. May isa na nga yan dyan. Ayan, silipin nga natin. Ayan o. Ayan. Meron na nga silang mga itlog. At malalaki na rin yung first clutch nila Tensil. Ayan. Ito yun, nandito sa taas. Meron na nga rin yung itlog. Halos sunod-sunod silang araw. Ayan o. Solid. Ang laki ng itlog. Ayan, ang update ngayon dito sa ating loft.